Alright mga two wheels, nandito tayo sa Malico. Uh, ano ba to? San Nicolas, no?
Mm, San Nicolas, Pangasinan.
Pangasinan. Sobrang ganda pala dito mga two wheels. So, look at that. And uh, nagpalipad tayo ng drone kanina to check out the place. And uh, grabe, ang ganda, ang ganda. Tapos ang lamig pa ng hangin, di ba Mi?
Mm, parang Baguio.
Parang Baguio.
<laughs>
Lalo na dun sa Tindaan uh, Park, yung kung saan makikita si Sherman, Sherman Tank.
Kulit, no?
Kulut.
May pine trees pa. Para siyang Camp John Hay.
Camp John Hay na uh, ano.
No vibe.
Oh, sobrang ganda. Oh, look at that. Oh. Ah, Bundok Gaming. Ayos pala dito. Kaya pala maraming nagra-ride na mga riders uh, during weekend or uh, holiday. Kasi maganda talaga pala dito. Napakalapit lang nito sa bahay namin. Siguro mga two three hours. And uh, yun no, ang daming naka for sale na etag.
<laughs>
Etag. Ang, ang etag kasi para siyang ano eh, smoke meat na process. Smoke, smoke meat pala. Na nakadalasan nakikita natin sa Benguet. Di ba, May?
Kasi parang yun yung way ng pagpe-preserve ng mga Igorot, ng meat nila.
Oo. Right. Ang ganda, grabe. Ang taas oh. Wow. Wala na, lalay ka lang dito. Ang galing no, tingnan mo. May batong malaki dyan, tapos may batong malaki dun sa kabila. Ayun.
Kambal.
Kambal na bato.
Kambal ba to?
Yan no, mga kambal. Hindi ko sure bakit may ganyan. Ganda, grabe. Medyo tirik lang yung araw ngayon, kaya hindi masyadong kita yung mga mountains. But, personal, puntahan nyo to. Maganda. So, ito pala yung way, ah, pababa tayo ng Pangasinan. Oh, ganda oh. Solid. Ahaha. Grabe. Doon tayo galing oh. Doon sa taas doon oh.
Ganda, no?
Baba tayo. Oh, nice. Ang ganda. Ulit to.
Ay, basa.
Grabe yung ride natin ngayon mga two wheels. Noong start to ng early morning ng Sabado. Nag-take off kami sa Clark.
Around two A M. Tapos nakarating kami sa Baguio ng mga six. Ay, tama di ba? five. five or mga six A M.
Mm, mga six, six A M na.
And uh, unfortunately, nare-route kami sa Kabayan instead of uh, Atok or Pahan Selma.
Atok. Mm.
Kasi ang pupuntahan namin dapat ay Buscalan. So, naroute kami sa Kabayan Benguet. So, sobrang iniikot namin. So, from Baguio, nagbukod kami, Ambuklao, tapos Kabayan, tapos labas ng Burgis.
Bugyas.
Burgias, Burgias pala, Buguias.
Bugyas. Mm.
Tapos, ayun, paglabas ng Buguias, doon pa lang siya, aakyat, akyat na namin pa Bontoc, which is, hindi dapat ganun ang way namin.
Akyat na lang siya pa Bontoc, no?
Dapat diretso Anselma, Atok, tapos pataas.
Diretso pa pataas.
So, hindi ko sure bakit naligaw kami. <laughs> Siguro wala kasi kaming tulog. Kala namin tama yung route. So anyway, nasayang yung three hours uh, drive. So sana mas maaga pa kami sa Buscalan. So nakarating kami sa Buscalan mga around four A M. Tama, di ba? four A M ba? Ay, four P M.
Alam, four P M na.
four P M na. Yan, four P M na. Kasi ang dami namin stopover kasi napagod kami sa biyahe. At tinaantok, as in diretso kami. So ayun. Tapos after natin mag-overnight sa Buscalan, ayun, nagpunta ulit kami sa Tabuk to meet Apo Whang-Od. And then after Tabuk, dumiretso na kami pa Santiago City. Tapos ayun, Nueva Vizcaya. Tapos ayun, na-decide namin daanan itong Malico Viewpoint. Tapos ikot tayo Pangasinan. Uy, may tindahan pala dito. Bili tayo soft drinks.
Sige.
Bili tayo.
Ayan, oh, maganda rin dito, oh.
Bili tayo soft drink.
Tumambay.
Yeah. Bili tayo soft drinks. Soft drinks. So, dito muna tayo sa Ring Farm. Hmm, bili tayo ng soft drinks.